Yo, what's up? Tara, samahan niyo ako. May pupuntahan tayo. May kukunin ako na in-order ko na ulam na dinuguan. Doon sa isang parang kapatid ko na. Na si... Ano bang pangalan nun?
Ay, tanga mo.
Pangalan niya ay Loleng. Pero sa kanyang page, Gobas Ginura. Pag binaligtad mo siya ay Arong Sabog. <laughs> Ibig sabihin nun yung ilong daw sabog. Yan. So yan, abangan nyo ako doon kay Boss Loleng. Yeah. So yan, ito na mga boss. Alis na ako. Ako pa rin to, naglagay lang ako ng panyo sa mukha para iwas konting alikabok, no? Tsaka sa init. So yan mga bossing, kita-kita tayo, kita-kits tayo doon sa Barangay Lakyus kay Gobas Ginura, aka Loleng. Yeah! So malamang ito na yung bahay ni Boss Loleng, no? Tara. Tara mga bossing, pasok tayo. Ito yung bahay niya, wala. Tao po. <coughs> Tao po. Ayun. <laughs> Ayun siya. <laughs>
Hello po.
Ayun siya, no? Nakita niyo, napakasimple lang. So tara, pasok tayo sa bahay niya. Ah. Oh my God! Wow! Oh my God!
Eto.
Ay, yung anak niyang pogi, oh.
Natutulog lang.
<laughs>
Kaya ako, papainaw eh.
So, ayan siya. Thank you.
Shout out.
So, ito po si Boss Loleng. Uh, uh, yung, yung kanyang account ay Gobas Ginura. Ginura. Ayun. So, pag binalik na mo yung mga bossing, sabog na arong yun.
Pero matangos yung ilong.
<laughs> Matangos yung ilong niya, no? So, di ko makakalimutan si Utol. Isa po siya sa tumulong sa akin nung pandemic.
Yan, hindi ko makakalimutan yan. Solid.
Salamat, tol. Salamat.
So yan, ito mga bossing ko, uwi na ako. Ito na yung binili ko kay Gowas G- Ginura.
Ah.
Ayan, si A K A Loleng. Maraming maraming salamat, Boss Loleng.
Ah, maraming salamat sa'yo.
Thank you. So ayan mga bossing.
Susi mo.
Paalam.